Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Namahagi ng Pagbabago Bags ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa lalawigan ng Davao del Sur. Ilang paaralan kaya ang kanilang binisita? Ang kasagutan, alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Oh, aking padidig.
Dinala ng O V P Southern Mindanao Satellite Office sa unang pagkakataon ang Pagbabago, A Million Learners Campaign sa lalawigan ng Davao del Sur. Mahigit dalawang libong learners mula sa labing apat na paaralan sa apat na mga munisipalidad ng probinsya ang nakatanggap ng Pagbabago Bags na naglalaman ng school supplies, dental kits at raincoat. Unang tinungo ng O V P S M S O ang Tribal Filipino School of Datalfitak sa Sitio Datalfitak, Barangay Colon Sabac sa Matanao. Karamihan sa mga mag-aaral dito ay mula sa tribong Blaan.
Uban luoy jud kay walay school supply, then ang ilang baon kana lang jung mga udlot lang sa sayote ilang sudan, ang uban wala pa jud baon because katong jung lagyo kay tagalatel nga murag four hours ilang baklay from silang balay diri sa dong sa school. Ang ilara po hanap buhay didto kanang kuan lang saging, makatanom ginagmay nga gulay. Ya ang pagbaba sa ilahang kuan mga supplies kana products lisod kay kay kabayo lang. Motor, magmotor mi murag forty to fifty minutes jud gikan sa among balay padulong jud diri. Kung ulan, kusog kayong ulan, maabtan jud mig one hour kapin kay hinay lang jud among dagan kay amo ang dalan po danlog.
Sa kabuuan, two hundred one na Pagbabago Bags ang kanilang ipinamahagi sa nasabing paaralan.
Gwapo para sa imo ha?
Gwapo.
Ikinatuwa naman ng mga magulang tulad ni Nanay Anaveria ang Pagbabago campaign ng O V P. Kwento niya, malaking hamon ang pagbili ng school supplies, lalo't may iniindang karamdaman ang isa pa niyang anak.
Mangayo og pasalamat, ma'am, sa inyo sa ilang gihatag sa amoa sa School of Supply.
Ngano man po?
Tinatanaw naman ng mga guro bilang maagang pamasko ang natanggap na school bags ng kanilang mga mag-aaral.
Sus, dako kayong pasalamat sa O V P Nga karon na kamong Tribal Filipino School of the Piltak mo gi inyo jung gi priority ug hatag sa inyong mga pamaskong gift kay dako kay ning katabang sa mua, samot na sa mga estudyante diri sa Talpitak nga wala jud ikapalit og school supply. Dako kay tabang sa mga bata pati na sa mga ginikanan. And especially the raincoat kay tige lang jud mig ulan every day halos afternoon, so naa na sila magamit lalo tong lagyo jud kay mga balay.
Mula rito sa Matanao sa Davao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga mag-aaral mula sa bayan ng Matanao nakatanggap ng Pagbabago Bags. Ang kanilang sitwasyon, sabay natin kumustahin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.